Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po isusumada natin ang ating petsa ngayon pong February 15, 2025. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. 2 pa rin po tayo, 15 sa ating petsa at 25 sa ating taon. February 15, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2, 1 plus 5 is 6, at 2 plus 5 is 7. Ayan. At sa bandang gitna din po, ayan, 2 plus 6 is 8, at 6 plus 7 is 13. Ayan, pasensya na po, may lumalabo yung camera natin. Ayan, dito rin po sa bandang baba, 8 plus 13 is 21. So, ayan. Yan po yung ating unang numero, meron tayong 21. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung mga tatlong numero natin dito. 2 plus 6 plus 7 is 15. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 15. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon na pwede natin matayaan, 21, 15 or 15, 21. Ayan, pwede, pwede na rin po yan. Yun nga, 2 digits pa rin po sila, 15 at 21. Kaya isisimplify din po muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 21, 2 plus 1 is 3. Ayan, meron tayong 6 at 3 na isusumada. Ayan, unahin natin isumada ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede din po dito yung 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 3, kunin natin yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede po dito ang 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po dito yung 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayon pong February 15. Meron po tayo rito 6, 15, 33, 24, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ng 15, 15, 30, ayan. 15, 30, 6, and 21, 6, 21, 33, at 12.
Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin sa ating sumada ngayong February 15. Meron tayong 15-30, 6-21 at 33-12. Ayan, sa mga sample natin yan, ayan, pwede nyo rin pong matayaan nyo mga kung okay po sa inyo. Pwede rin po tayong kumuha, magdagdag pa sa mga naka-insert natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 15, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.